Cathya Park, currently based here in South Korea, asawa ng Korean national and a proud mom of two. Tulad ng karamihan sa inyo, working mom din ako. Empleyado, may full-time job, pero alam ko ang pakiramdam na kahit anong sipag mo, minsan kulang pa rin ang kita. So I started looking for extra income. Pero hindi yung dagdag pagod, kundi yung smart na diskarte. One day, may stranger lang na nag-share sa akin ng opportunity.
At first, hindi ako interesado. Pero nung napresentahan ako, na-curious ako. At nagustuhan ko kaagad ang ganda ng concept. Pwede gawin part-time, kahit may trabaho ka, pasok pa rin. Mobile-based, gamit lang ng cellphone. Kahit nasa bahay ka, kahit saan ka, pasok ka, ikaw ang boss, hindi ka boss around.
Kaya kahit nagtatrabaho ako ngayon, ginagawa ko ang business sa free time ko. Dahil dito, nagkaroon ako ng additional income. Pero may time pa rin ako sa family ko.
Ang ngayon, gusto kong i-share sa inyo dahil ito ang advocacy ko. Tumulong sa kapwa ko working moms, O F Ws, and empleyado. Pero ang hindi ko na kailangan na kunin sa sarili kong bulsa ang tulong. Ang gusto ko ay maibahagi ang oportunidad na pwedeng magbago ng buhay ninyo. Kasi kung gusto natin may mabago, kailangan lang tayong gumawa ng bago. Kung nararamdaman niyo na ito na ang sign mo, kung matagal ka na naghahanap ng something na hindi hadlang sa trabaho mo, message me. Let's talk. I show you all the things. Walang pilitan. Cost effective. See you in my inbox. Bye. Annyeong!